Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Yun nga guys, dahil Sunday ngayon ay marami tayong napuntahang lugar ngayong araw na ito. At ayan nga, paborito kong sakyan dito sa harap ng bus dahil habang nagbabiyahe ka ay makikita mo talaga ang ganda ng Hong Kong. At syempre kahit marami tayong ganap ngayong Sunday, hindi natin makakalimutang mag-vlog sa isang araw na to guys. So ngayong araw na to ay ipapasyal ko kayo sa Mongkok. Pupunta tayo ng Langham Place kasi may nakita tayo doon decoration guys, display sa fourth floor ng Langham Place. So pupuntahan natin yung Q T Squid Game na display nila doon. At habang naglalakbay nga tayo dito sa una nating pinuntahan, ay naisip ko kung saan tayo pupunta ngayong gabi. Ayan, nandito tayo ngayon sa exit E one ng Mongkok Station. Paglabas nyo dyan guys ay diretso lang kayong lalakad ay makikita nyo na ang Langham Place. Yan, dito nyo rin makikita sa exit E one guys yung Grand Plaza, yung Decathlon na branch dito sa Mongkok at yung Korean buffet dito sa Mongkok. Ayan, nandito sila lahat sa exit E one. Doon nyo makikita. So yun na nga guys, lalakad lang tayo ng diretso na yan at tatawid tayo sa kabila. Makikita nyo na kagad ang Langham Place. At mamaya guys, pagkatapos natin mamasyal dito sa Langham Place ay pupunta naman tayo sa may Mongkok Station Exit E two. Bali sa kabila lang siya. Pupunta tayo ng Fa Yuen Street or tinatawag nilang Sneaker Street. Doon nyo makikita yung maraming shop ng mga sapatos. So yun guys, mga nagbabalak bumili ng sapatos dyan, ipapasyal ko kayo doon mamaya. So yun na nga, pagkatawid natin dyan guys, ay papasok lang kayo dyan sa loob ng Langham Place. At aakyat kayo sa may escalator ng three times, paakyat dun sa taas. Yan, meron din dyan lift guys, pero mas gusto nating umakyat ng escalator. So okay naman, akyat na lang tayo guys papunta sa may taas. Yan, dito nyo rin makikita guys yung Good Date na buffet. Kung makikita nyo yon na may seafoods, yan, dito nyo rin yan makikita yan guys sa loob ng, ng Langham Place. So akyat na tayo dito sa escalator at itututok na naman natin sa floor ang ating video dahil nga ang daming tao dito. Dahil alam nyo naman ang Mongkok ay isa sa mga kilalang, ah, lugar na puntahan talaga ng mga tao, lalo na yung mga tourist guys, kasi nga ang dami ditong shop na pwedeng bilhan at ang dami ditong, ah, mga tourist spot na pwede nyong puntahan, lalo na yung Ladies Market, dinadayo din dito. So yun guys, may vlog na tayo ng Ladies Market. So ngayong araw ay dito ko muna kayo dadalhin sa Langham Place at pupunta tayo mamaya ng Sneaker Street.
At habang umakyat nga tayo sa escalator, ay isa sa napansin ko dito sa Langham Place, marami din ditong shop na mga, ah, beauty product guys. So yung mga mahilig sa mga beauty product dyan, marami ditong shop sa loob ng Langham Place.
Akyat pa dun sa isa. One more. So, nasa third floor siya. Squid Game.
Yan, at dahil nagkamali na tayo ng bilang dito sa may inaakyatan natin, nasa fourth floor siya guys, hindi sa third floor. Tongchan Square ang tawag dito sa fourth floor. So bali dito lagi naglalagay ng mga display kapag may mga event or may mga pop-up store, yan dito nila nilalagay.
Ayun.
Bali guys, yung Q B Squid Game pop-up store na to at yung display na nakalagay na yan sa harap ay hanggang July twenty-eight lang. So kung mapapanood nyo to ng lagpas na sa July twenty-eight ay wala na guys yung display na yan. Ang ganda rin guys ng mga bulaklak na to sa gilid ng poste. Inayos nila yan pataas. Ang ganda din guys. At dahil gabi na nga guys at mag-isa lang din akong gumala dito sa Mongkok, kaya wala tayong mga selfie dito sa mga display na to. Yun na lang display ang pipicturean natin. Ayan. At after nga dito guys ay pupunta naman tayo sa may exit E two. So babalik lang tayo ng M T R at exit tayo sa exit E two. At dahil sobrang daming tao nga guys nung gabi na yan ay hindi ko na na-video yung simula sa M T R na exit E two papunta dito sa may mga shop ng sapatos o sa Sneaker Street. So ngayon guys, uh, may nadaanan tayong isang shop dito. Ayan, sale yan yung mga sapatos dyan.
Kaya sa mga pupunta dyan sa may, ah, Sneaker Street at sa may Ladies, Ladies Market guys, dito lang kayo mag-exit sa exit E two, Mongkok Station. Lalakarin nyo lang ng diretso at makikita nyo na lahat ng gusto nyong hanapin dyan ng mga shop ng sapatos at ang Ladies Market na famous na pinupuntahan dyan ng mga turista. Yan, wala pa guys, wala pang five minutes na lakad guys, makikita nyo na kagad yung Ladies Market na yan. Isang diretso yan guys na street na puro tindahan. At dahil nga nakapag-video na tayo dyan dati at wala naman tayo dyan gagawin, so diretso na tayo sa may Sneaker Street. So diretso lang tayo maglalakad. Marami kayong pagpipilian dyan ng mga pasalubong kung uuwi kayo ng Pinas. At ayan guys, paglagpas nyo naman ng Ladies Market, madadaanan nyo rin ang Lung Fung Mall. Mura din ang mga bilihin dyan, lalo na yung mga pabango. So try nyo rin kapag, ah, naghahanap kayo ng mga ibang bilihin, pumasok na din kayo ng Lung Fung Mall.
Sobrang daming shop guys dito at halos lahat ng madaanan ko may mga sale sila na mga sapatos. Ayan, sobrang mahihirapan kayong mamili dahil halos lahat ng mga sapatos ay magaganda. Bali, ang Fa Yuen Street na to guys ay boundary ng Dundas Street at ng Mongkok. So, nasa mahigit fifty store ang nagtitinda dito guys ng mga sports shoes. Na kaya marami kayong pagpipilian dito. So, bali famous tong, uh, street na to sa, uh, mga sports gear. Dito kayo lahat makakabili niyan. At tinawag din nilang Sneaker Street itong Fa Yuen Street guys, or tinatawag din nila tong Sports Shoe Street. Kailangan din guys kapag bibili kayo ng sapatos ay wag muna kayong bibili kagad sa unang shop na makikita nyo. Yan, bali umikot muna kayo sa ibang shop dahil kung minsan ang presyo ng isa ay iba dun sa kabila. So yun na nga, at hanggang dito na lang guys, tapos na tayo sa ating paggala dito sa Mongkok at dito na din tayo sasakay ng minibus pauwi sa ating bahay. So tapos na naman ang isang araw na day off ngayong Sunday. So hanggang sa muli guys at salamat sa inyong panonood.
Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa ating mga gala dito sa Hong Kong. Bye-bye!